Aalamin natin ang iba pang balita sa Visayas mula kay Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Daghang salamat. Nagkadayang mga sakop sa business sector ug mga LGU sa Region 7 gitagaag pasidungog sa Bureau of Fire Protection atol sa ilahang ika-32 nga anibersaryo. Gipasalamatan sa kadagkuan sa Bureau of Fire Protection ang mga negosyante ug mga LGU sa Region 7 tungod sa ilang gipakitang suporta ngadto sa kabumbiruhan sa ilang tagsa-tagsang mga dapit. Mismo ang hepe sa Bureau of Fire Protection ang nangu sa maong pagpasidungog. Nagkanayon ang kadagkuan sa BFP nga mapasalamaton sila sa padayong tabang ug koordinasyon nga gihatag kanila sa publiko. Usa sa ilang tumong karon ang pagpalambo sa ilahang mga kahimanan ug mga ekipo aron mas mulambo ang ilang serbisyo ug pagresponde atol sa oras nga sila gikinahanglan.
Napaka-successful po nung celebration natin. Unang-una po, nagbigay din po kami ng appreciation sa local government units at saka sa business community dahil yung buhay po ng kabumberuhan po natin is through fire code fees collection. Pag walang tax po yung fire code fees, mahina yung traction noong modernization program namin. So ang focus talaga ng Bureau of Fire Protection is more on the intensification of the fire code fees collection. And we can only do this with the support ng local government units at saka ng business community.
Sa laing bahin, nagmalampuson ang gipahigayong Innovation and Technology Summit Expo atol sa kasaulugan sa Cebu Business Month. Gitambungan sa mga tinun-an, innovators, mga personnel sa gobyerno ug mga pribadong individual ang maong expo. Imbitado isip speakers ang mga representante sa nagkadaiyang mga kumpanya nga mihatag sa pipila sa ilang developments ug innovations. Lakip sa mga nahisgutan ang impact sa artificial intelligence sa leadership roles, potential risks ug rewards alang sa technology investors, collective investment, empowering Filipinos to invest in their own community ug uban pa. Aduna say exhibit sa nagkadaiyang kumpanya nga mitabang alang makabot ang smarter, greener ug mas convenient nga future. At yan ang mga huling balita mula sa PTV Cebu. Ako si Jesse Atienza. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Jesse Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.